Hello, hello. Welcome to my YouTube channel. Nandito tayo sa, sa taniman ko. Ang ganda ng mga kon ngayon, no? Kangkong. Wala, nasira na yung mga kamatis ko, oh. Sumayad kasi sa buhangin, eh. Pag sumayad sa buhangin yan, nasisira, eh. Ayan. Ito yung mga saluyot. May konting pechay na tumubo. Ayan. Maraming saluyot na tumubo, eh. Dito. Ayan, oh, kapal. Nalaglag lang yan nung binunot ko yung mga saluyot, eh. Ayan. Yung kon naman, tawag doon, kamote. Ito, oh, kapal din. Oh. Hirap, mahirap maglaman siguro yan kasi matigas yung lupa, eh. Ayan, oh, kapal na rin hanggang doon sa dulo na yon. Ayan, papaya ko. Ito, balit pa lang, namumulaklak na. Ito yung itsura ng taniman ko ngayon. Di pa ako makapagtanim kasi wala pa, di pa maasikaso, eh. Gaya ngayon. Eh, Biyernes, may pasok pa kami. Hmm, may tumubong ano, may bunga yung ampalaya, kaya lang ang liit naman. Ayan, napipilitan lang. Ayan lang. Ito tayo sa kabila, yung kan ko. Ito, napapakinabangan ko na rin yung mangga ko dito sa eh, tanim ko dati yan, eh. Ayun, may bulaklak na. Kaya lang, huli na yan. Meron din sa baba, oh. Ayan, oh, mga bulaklak. Baka sakaling magkakaroon pa. Ayan, meron pa rin sa taas yun. Oh, ano yun? Tumutunog na ibon. Ito yung hinakot ko na mga dumi ng kwan, ng manok. Ayan. Tinatabunan ko kasi nga malangaw, eh. Ganda ng talbos ng malunggay ko. Ito yung itsura ng tanim ko ngayon. Ayan, mga papaya ko. Dikit-dikit na nga, eh, yung puno. Dikit na yung puno, eh. Ayun. Dito mayroon din akong tanim dito na patula, kaso lang matanda na rin. Medyo may na, kailangan palitan na. Ayun, may bunga sa ilalim, oh. Yun naman malunggay ko, wala, nagdadry na kasi sa hangin. Ayun, mga sitaw. Sitaw na miracle.
Hanggang doon dito na lang muna yung YouTube, yung, ano yung video ko. Paki-subscribe naman po yung YouTube channel ko. Salamat.